Ang Dead Sea, na tinatawag ding Dagat Patay o Sea of Salt, ay isa sa mga pinakakaibang lugar sa mundo. Narito ang mga pangunahing katangian at bagay na mayroon doon. Sobrang alat na tubig at paglutang. Pinakamaalat, ang Dead Sea ay isa sa pinakamaalat na anyong tubig sa buong mundo. Ang konsentrasyon ng asin, salinity, nito ay aabot sa 34.2% noong 2011 na halos 10 beses na mas maalat kaysa sa karaniwang tubig dagat. Mataas na density, dahil sa matinding kaalatan, napakataas ng density, kapal ng tubig. Madaling lumutang, ito ang dahilan kung bakit ang mga tao ay madaling lumutang sa Dead Sea nang walang kahirap-hirap. Hindi ka na kailangang marunong lumangoy para lumutang dito. Kakulangan ng buhay dagat. Dead Sea, ang pangalan nito ay nagmula sa katotohanang halos walang halaman o hayop dagat, tulad ng isda, ang nabubuhay dito dahil sa sobrang taas na konsentrasyon ng asin at mineral. Tanging ilang bakterya at microbes lamang ang kayang mamuhay sa ganoong kalupit na kapaligiran. Pinakamababang punto sa lupa. Lowest elevation, ang ibabaw at baybay ng Dead Sea ay ang pinakamababang elebasyon, pinakamababang punto sa ibabaw ng lupa. Ito ay humigit kumulang 430 metro sa ilalim ng antas ng dagat, below sea level. Mayaman sa mineral at therapeutic properties. Mga mineral, ang tubig at putik sa Dead Sea ay puno ng iba't ibang mineral tulad ng calcium, magnesium, potassium, bromine, at iodine. Gamutan, ang mga mineral na ito ay kilala sa kanilang therapeutic, nakakagamot, na katangian, lalo na para sa mga sakit sa balat tulad ng psoriasis at acne, arthritis, at iba pang kondisyon sa kalusugan. Maraming resort at produkto ng pangangalaga sa balat ang gumagamit ng Dead Sea mud at asin. Ito ay isang saltwater lake, lawa ng asin, hindi isang tunay na dagat, na matatagpuan sa Jordan Rift Valley, sa pagitan ng mga bansang Jordan, sa silangan, at Israel at West Bank, sa kanluran. Sa madaling salita, ang Dead Sea ay kilala sa sobrang alat na tubig na nagpapalutang sa mga tao, sa pagiging pinakamababang punto sa lupa, at sa mayamang mineral nito na ginagamit sa medisina at kosmetiko.